Aries, ngayong araw ay umiwas ka sa mga usapang may tukso sa pag-ibig, at sa mga tao na makakausap ng biglaan, para makaiwas ka parehas sa problema, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, ngayong araw umiwas ka muna sa tao na mahilig gumawa ng chismis, dahil siguradong magbibigay sa iyong kaisipan, magpaparami ng bad energy sa mga gustong gagawin, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Gemini, maging maingat ka sa gabi kung maglalakad ka sa lansangan, at huwag kang magdadala ng maraming pera, kung pupunta ka sa malayo para makaiwas ka sa hindi inaasahan, gastusan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, maging maingat sa mga makakausap na bagong kakilala, dahil tukso siya ng madaming magagandang sasabihin, para malito ka at makuha na ng mahalaga sa iyo, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa mga bituin. Leo, maging mahaba ang iyong pasensya sa mga kapamilya ngayong araw nang walang suliranin na dumating sa bawat relasyon, maging masaya pagkausap sila ng maging masasaya, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, mas mainam sa iyo ang maging matahimik sa usapang pamilya, at ganoon din sa ibang tao para maiwasan mong magalit, at mawalan ng pera, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, umiwas ka muna makisama sa mga kaibigan hangga't maaari ngayong araw, para makaiwas ka sa usapang walang kwenta, na magbibigay pa sa iyo ng paghina ng swerte, at pwede ka pa magastusan, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Scorpio, maging maingat ka sa pagkilos na mabilis, at higit sa lahat ang magdesisyon ng mabilis, para makaiwas ka sa ikakalungkot mo, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.
Sagittarius, maging maingat sa mga sasakyang mabibilis, at umiwas ka rin sa pagsasalita ng pabigla-bigla, sa mga kapatid nang makaiwas ka na magdaramdam ang mga kapatid, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Capricorn, huwag ka masyadong mabait ngayong araw, dapat ay tumanggi ka para hindi na sila umulit sa kahihingi ng tulong, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan ng mga bituin. Aquarius, huwag kang masyadong magpupuyat ngayong araw para maalagaan ang katawan, at umiwas sa alak ang signos na pahiwatig na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, mag-ingat ka sa gabi sa mga pupuntahan para makita mo kagad ang dapat iiwasan ng hindi ka magastusan, at iwasan mo rin ang magalit para sa iyong kalusugan, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.